Sa napakahusay at napakagandang pagpapakilala. Isang napakagandang umaga po, paaralan ng SASES.
Magandang umaga din po.
Magandang umaga po sa buhay ng bawat isa. Nandyan pa po ba kayo? Ako'y sobrang namangha sa mga ipinakita ng mga mag-aaral ng SASES sa umagang ito. Hitik na hitik sa bunga, iba-iba ang mga presentasyon, nakakamangha, parang pang-international. At yung mga proud parents naman ay talagang napaka-supportive sa kanilang mga anak. Sa ating mahusay at napakagandang tagamasid pampurok ng pampublikong paaralan, Ginang Amelda F. Anastasio, ma'am. Sa masayahin at magaling na punong guro apat ng paaralang SASES, Ginang Luz A. Macalisang, ma'am. Sa tagapamahala sa Filipino ng SASES, Ginang Sally Casa, ma'am. Sa mga masisigasig na mga guro, sa mga masisipag na mga mag-aaral ng SASES, sa mga matitiyagang mga magulang, isang maganda at masiglang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga din po.
Ako'y natutuwa sa mga oras na ito sapagkat ako po ay inyong inanyayahan na makaisa sa inyong pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Nakikita ko ngayon ang inyong pagmamalaki sa lahing Pilipino. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika. Dala natin ang temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Pakasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Sa simpleng paksa, isang dakilang katotohanan ang ating natutunghayan. Ang wika ang ugat ng ating pagkakaisa at kaluluwa ng ating pagka-Pilipino. Bilang Pilipino, may tungkulin tayong linangin ang ating wika. Una, ang wikang Filipino. At ang ikalawa, ang katutubong wika. Ngunit, ano nga ba ang wikang Filipino? Ang Filipino bilang isang wika ay ang pambansang wika ng Pilipinas. Narito ang apat na mahalagang punto tungkol sa wikang Filipino. Una, ang batayan ng Filipino. Sabi nga ni Ma'am P S D S kanina, ang Filipino ay nakasalig, Batay sa Tagalog. Pero hindi lamang ito basta Tagalog. Ayon nga sa konstitusyon ng isang libo siyam na raan walumpu't pito, ang Filipino ay dapat na umunlad at yumaman. Paano nga ba yumaman ang ating wika? Siyempre, unang-una, kailangan natin itong tangkilikin. Kailangan natin itong gamitin. Sapagkat kung hindi natin ito gagamitin, madali itong maluma, mapag-iwanan ng panahon. Kumbaga sa isang kahoy, binubukbok, nasisira. Paano nga ba ito yumaman? Yumayaman ang wikang Filipino sa pamamagitan ng pag-angkat ng mga salita at anyo mula sa iba't ibang katutubong wika ng Pilipinas. Gayon din sa mga banyagang wika. Kumbaga, sa bakuran mo, may samot-sari kang prutas na nakatanim. Ang ginawa mo, nilagay mo doon sa basket sa sisidlan. Ganyan ang wikang Filipino. Mula sa iba't ibang mga katutubong wika natin, napapagyaman, yumayabong, nalilinang. Ikalawa, ang wikang Filipino ay tulay ng pagkakaisa. Filipino ang nagsisilbing lingua franca or ang wikang panlahat na ginagamit ng mga Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon. Sa napanood kong T V, sabi doon, sa mahigit na isang daan at pitumpu't lima na mga katutubong wika sa ating bansa, dalawampu't lima na lamang ang kasalukuyang aktibo na gagamit. Ibig sabihin, isang daan at limampung katutubong wika ay unti-unti nang nawawala. Kagaya ba ng mga maiilap na hayop, unti-unti nang nawawala, pinapatay ng mga kapwa natin Pilipino. Paano nga ba dumami ang wika sa bansa? Dumami ang wika ng bansa sapagkat tayo ay ninirahan sa isang bansang archipelago. Kumbaga, pulo-pulo. At hindi lamang po pulo-pulo, ang ating bansa din po ay may kabundukan, may kapatagan, at meron ding mga taong naninirahan sa baybayin. Kung kaya't dala ng pangangailangan upang sila ay magkaugnayan, magkaintindihan sa isa't isa, napilitan ang ating mga ninuno na maggumawa ng sarili nilang wika, ng lengguwahe upang sila ay magkaunawaan at sila ay magkaisa. Ikatlo, ang wikang Filipino ay buhay at dinamikong wika. Hindi ito O nakatali sa nakaraan, hindi kagaya mo. <laughs> Ito ay patuloy na lumalago. Humihiram ito ng mga salita mula sa iba't ibang wika at ginagamit sa iba't ibang larangan.
Program ng ating sa Victoria.
Sa edukasyon, sa agham at teknolohiya, sining at kultura.
Ay nako ay kwan lang ako ma-attend ng Monday. Mga Monday.
Alam niyo po, napanood ko din sa telebisyon itong paraan ng panulat ng mga Kapampangan na tinatawag na kulitan.
Kasi marami mga programa dito sa
Pinapagyaman nila ang kanilang katutubong wika. Paano nila ipinagyayaman ito? Nagtayo sila ng mga paaralan para sa mga Kapampangan na gustong matutong umunawa, magsulat ng kanilang katutubong wika. Sabi nga, kung madadaan ka sa kalsada nila, masasabi mong, Intsik na ba dito ang nakatira? Pero yun po ay Kapampangan at kulitan ang tawag nila doon. Hindi po ba napakaganda na sa kanilang lugar, buhay na buhay ang kanilang katutubong wika? Dito po sa ating bayan, sa San Andres, gumagamit po tayo ng inonhan, onhan. Ito pa po ba ay nananatiling buhay sa mga panahong ito? Naalala ko po nung ako ay nagtapos ng fourth year high school at ang aking kapatid ay nag-aaral sa kolehiyo. Mayroon po silang subject na tinatawag na Philippine Literature. At ang guro nila doon ay si Ma'am Gaak. Ngayon, pinapagawa sila ng libro. Ang librong iyon ay compilation ng mga literatura dito sa ating bansa, kasama na dito sa bayan ng San Andres. Isinusulat sa English, ita-translate sa Filipino, and then sa pinakadulo, ita-translate sa Onhan. Hanggang ngayon, yung librong nagawa ng ate ko ay nandoon pa sa bahay. Bakit alam na alam ko? Kasi katulong kasi ako ng ate ko sa pagbuo ng kanyang libro. Nawa sa atin, sa mga magulang, sa inyo po nag-uumpisa ang pagmamalaki sa wika natin. Marahil masabi natin na napakahusay naman itong anak ko, ang galing niyang mag-Ingles. Pero nung ako po ay nag-aaral sa ay nagtuturo sa private school, twenty fifteen to twenty seventeen, dito po sa Florentino Children's Learning Center, Ay nahihirapan yung mga batang Pilipino na lumaki ang kinagisnang ang wika ay Ingles. Kahit ako din po ay nahihirapan sapagkat kung magturo ako ng araling panlipunan, kailangan ko pang i-translate sa English <laughs> para lamang niya ako maunawaan. Ito po ay dinamikong wika, lumalago sa pag-usbong ng panahon. Nawa, patuloy nga itong lumago na kahit pa sa panahon ngayon, tayo ay dinarayo ng tinatawag na globalisasyon. Dahil ang mga bata ngayon, kahit ang mga magulang, ay nabubuhay sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, halos iba na ang ating tinatangkilik. Ikaapat, ang wikang Filipino ay sagisag ng pagka-Pilipino. Ito ay tanda natin na tayo ay isang Pilipino. Higit pa sa pagiging kasangkapan sa komunikasyon, ang Filipino ay salamin ng ating kasaysayan, kultura at identidad bilang isang bayan. Sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating damdamin, adhikain at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa madali pong sabi, ang Filipino ay ang buhay na wika ng sambayanang Pilipino. Isang wikang nakabatay sa Tagalog, ngunit bukas at yumayakap sa lahat ng wika ng bansa na nagsisilbing tulay ng pagkakaisa at sagisag ng ating pambansang pagkakakilanlan. Kung babalikan natin ang ating kasaysayan, malinaw na makikita ang kapangyarihan ng wika. Si Gat Jose Rizal, sa pamamagitan ng kanyang mga akdang isinulat sa sariling wika, ay nagmulat ng damdamin at kaisipan ng mga Pilipino laban sa pang-aapi. Sabi nga ng ating mga tagapagdaloy kanina, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Magkaroon po tayo ng refleksyon sa umagang ito. Sa mga salitang itong sinabi, binitiwan ni Jose Rizal, tayo ba ay maikukumpara sa isda? O tayo ay isang proud na Pilipino pa rin? Hindi lamang ito paalala, kundi isang hamon na hanggang ngayon ay nananatiling mahalaga. Gayun din, si Andres Bonifacio. Sino nga si Andres Bonifacio? Siya ang ating ama ng Ama ng tahanan, <laughs> ama ng Katipunan, ay sumulat ng kanyang mga akdang makabayan sa wikang Tagalog pa rin. Dahil batid niyang sa pamamagitan ng sariling wika, mas maiintindihan ng masa ang adhikain ng kalayaan. Kayo ba, nauunawaan niyo din po ba ang adhikain ng kapayapaan? Ng kalayaan? Nandoon na ang sagot na sabi ko na. Ang layunin nito ay ang makamit ang kalayaan ng ating bansa. Kung ginamit nila ang mga banyagang wika, marahil hindi natin maaabot, hindi natin mauunawaan, hindi natin matatalos ang diwa ng himagsikan. Maging ang mga akda tulad din ng Francisco Balagtas at Lope K. Santos ay gumamit ng panitikan at wika upang hubugin ang kamalayang Pilipino. Sa Florante at Laura, itinuro ni Balagtas ang kahalagahan ng katarungan, bayan at dangal. Si Lope K. Santos naman ay tinaguriang ama ng balarilang Pilipino. Pag sinabi po natin balarila, sa English po ito ay grammar, na naglatag ng batayan sa mas maayos na paggamit ng ating pambansang wika. Kung hindi natin pahahalagahan at lilinangin ang Filipino at ating mga katutubong wika, unti-unti itong mawawala. Tulad ng mga sinaunang salitang ngayon halos di na naririnig. Sa panahon ng makabagong teknolohiya at globalisasyon, mas lumalakas ang impluwensya ng banyagang wika. Ngunit tandaan natin, hindi masama ang matuto ng iba, ngunit higit na marangal ang hindi malimutan ang sarili. Ulitin ko po, hindi masama ang matuto ng iba, ngunit higit na marangal ang hindi malimutan ang sarili. Mayroon po akong isang kwento, mga bata. Handa po ba kayo makinig? Ang kwento ko ay patungkol sa isang batang nais takasan ang kahirapan. Dala niya ang inspirasyon ng kanyang mga magulang sapagkat ang kanyang ama ay isa lamang magsasaka at ang kanyang ina ay isa lamang tagasulsing ng mga damit. Mananahi ang kanyang ina. At dahil sa karalitaang kanyang nakikita sa kanilang buhay, kanyang nararanasan, nangarap ang batang ito. Sabi niya, sana ako ay makapagtapos ng pag-aaral at makahanap ng magandang trabaho upang ang aking mga magulang ay maiahon ko sa hirap. Nagsumikap siya sa kanyang pag-aaral. Panahon ang ginugol upang siya ay makapagtapos sa elementarya, sa high school.
Dahil sa kanyang ipinamalas na angking galing at talino, ang batang ito ay naging iskol, iskolar ng bayan. At dahil sa libre na ang kanyang pag-aaral, kinuha niya ang kursong medisina. Gusto niyang maging doktor sa paglipas ng mga panahon. At dahil pa rin sa kanyang pagpupunyagi, ang batang ito ay nakapagtapos ng pag-aaral at naging isang doktor. Ngunit dumating ang panahon na mayroong oportunidad sa kanya na magtrabaho sa ibang bansa. Kanya itong sinunggaban. Pero bago siya umalis, pinabaunan siya ng kanyang mga magulang. Alam niyo ba kung anong pinabaon sa kanya? Sa mga mag-aaral na nandito ngayon, tuwing aalis kayo ng bahay, ano ang ipinababaon sa inyo ng inyo inyong mga magulang? Ha? Pera? Ice candy? <laughs> Ngayon, bago siya umalis, pinabaunan siya ng mga larawan, portrait. Mga larawan, magmula nang siya ay bata pa hanggang sa siya ay lumaki na. Paalala sa kanya ng kanyang mga magulang, anak, pagdating mo sa Amerika, saang bahay ka man tumira, isabit mo ang mga larawang ito sa iyong dingding upang lagi mong maalala ang iyong pinagmulan at maalala mo ang iyong lahi. Dumating ang mahabang taon at ang doktor na ito ay talagang yumaman sa buhay at nagdesisyon siyang kunin ang kanyang mga magulang, dalhin doon sa ibang bansa. At pagdating nga doon sa ibang bansa, nalungkot ang mga magulang. Bakit kaya nalungkot sa tingin ninyo? Di ba dapat maging masaya na ang mga magulang? Dahil sa wakas, gumanda na ang kanilang buhay at doon na sila maninirahan sa lugar na pinapangarap ng nakararami. Ang sagot, nalungkot ang mga magulang na ito sapagkat hindi na nila makita ang dating batang inaalagaan nila. Wala na ang mga larawang uh, binigay nila sa kanya, hindi na nakasabit doon sa dingding. Alam niyo po ba, ang mga batang nasa kwento ko ay kayo, mga bata na gustong makapagtapos ng pag-aaral, hindi lamang makapagtapos, kundi magkaroon ng magandang buhay. Tama po ba?
At ang inspirasyon natin ay ang ating mga magulang. Ay marami ng batang naglalaro. <laughs> Larong-laro na sila. Oh. Ngayon, ang mga larawang ipinadala ng kanyang mga magulang ay sumisimbolo sa kanyang kinagisnang wika, sa kanyang kultura, na sa paglaon ng panahon, sa paglipas ng mga taon, unti-unti na itong pinapakawalan, unti-unti na itong nililimot. Nakakalungkot, hindi po ba, na alam natin na sa pagyakap natin sa iba't ibang mga kultura ng iba't ibang mga bansa, sa mga palatuntunan, ang nakikita natin ay ang mga kultura ng iba't ibang mga bansa. Darating sa puntong mawawala na ang makabagong Jose Rizal, mawawala na ang makabagong Andres Bonifacio. Ngunit patuloy pa rin nating linangin ang wikang Filipino sapagkat ito ang magtatag, magdadala sa atin sa tinatawag na pagkakaisa upang mabuhay ang ating tinatawag na pagkamakabansa. Kaya't ikaw at ako ay may tungkulin sa ngayon. Linangin at ipagmalaki ang ating wika sa simpleng paraan, paggamit ng Filipino sa pagsulat, sa talakayan at sa pakikipag-usap na ipapakita natin ang pagpapahalaga rito. Higit sa lahat, ang pagtangkilik sa ating mga katutubong wika mula dito sa Romblon, ang Onhan, Asi, at ang Ini, patungo sa iba't ibang lugar sa ating bansa, kagaya ng Ilocano, Cebuano, Hiligaynon, Kapampangan, at napakarami pang iba. Ito ay tanda ng tunay na pagkakaisa sa kabila ng ating pagkakaiba-iba. Eto na po, sa huli, nais kong iwan ang isang mahalagang mensahe. Ang wika ay hindi lamang salita. Ito ay ating kasaysayan, ating pagkakakilanlan, at ating susi sa pagkakaisa ng bayan. Kung ating lilinangin at iingatan, ang ating Filipino at katutubong wika ay magiging gabay tungo sa isang makabago ngunit nagkakaisang Pilipinas. Maraming salamat po at mabuhay ang ating sariling wika.